Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? For today's video ay magluluto naman po ako ng pork hardinera para po sa aming media noche. So tara at samahan niyo po ako magluto and enjoy watching na rin po guys. So Happy New Year everyone! Ayan. So binabati ko po kayong lahat ng manigong bagong taon. Ayan, lalo, lalo na sa ating mga followers, sa ating mga friends, family na nandyan po lagi nagsusupport sa Momshie and Three Sons. So, ayan po, uh, Happy New Year po sa inyong lahat. And thank you, thank you po sa lahat po na nagsusupport sa Momshie and Three Sons. So guys, ayan, uh, ginisa na natin dyan sa butter yung ating bawang at sibuyas. At nilagay na rin natin dyan yung ating pork. Ayan, cubes cubes lang yan guys na maliliit yung ating ginamit dyan sa ating uh, pork hardinerang gagawin. So after nyan guys, ayan, hahalu-haluin lang natin yan dyan guys. At palalambutin natin yung ating pork. So mamaya after nyan guys, i-steam pa natin yan guys ng forty minutes. So ayan na nga guys, so naglagay ako dyan ng asin, paminta, at konting sugar lang. Kasi maglalagay tayo dyan ng ketchup at tomato sauce para sa ating pampalasa sa ating pork hardinera. So ayan na nga, halu-haluin lang natin yan. And pagkatapos nyan guys, uh, ilagay na natin dyan yung ating uh, tomato sauce. Ayan. Konti lang guys. So estimate nyo na lang po. And after nyan, maglalagay pa ako ng uh, ketchup. Ayan. Pwede po kayong gumamit ng original na ketchup, yung banana, ang flavor, banana ketchup. So ayan, at halu-haluin lang natin yan guys. Nako, number one tong uh, panghanda sa Quezon. Ayan, shoutout sa mga family ko dyan, sa relatives ko dyan sa Quezon, at lalo sa aking kapatid na si Connie. Ayan. Happy New Year sa inyong lahat po dyan. So ayan, at naglagay na ako kong isang buong uh, liver spread. Ayan. At yung ating raisin, ilagay na rin natin. At yung ating spam, at yung ating bell pepper na green. So pwede po kayong gumamit ng red na bell pepper kung ano po ang available nyo. So naglagay na rin ako dyan ng pineapple tidbits para mas masarap yung ating pork hardinera. Ayan, parang pag kumain tayo nito, may pakalasang embutido. Pero yung embutido is giniling yung gamit nilang pork. Ining sa atin is malalaki, mga chunks, parang ganon. So naglagay rin po ako dyan ng konting uh, pickles na relish. After nyan guys, uh, maglalagay na ako ng ating cheese, isang buong cheese.
Ayan, para mas yummy yung ating pork hardinera. Naglagay rin ako ng uh, harina at saka ng breadcrumbs. At halu-haluin lang natin yan guys. So, pag kulang po yung timpla, dagdagan nyo na lang ng kung anong gusto nyo pong panglasa. At ito guys, okay na to guys. Papatay na natin dyan. At i-ready na natin yung ating uh, itlog. So, magbabati tayo at ilalagay natin yan mamaya. Pag na nailagay na natin sa ating llanera yung ating uh, pork na niluto. So, ayan, at naglagay na ako dyan ng itlog na nilaga at yung ating hotdog. Ayan. I-ready na natin yan para ma-steam natin yung ating pork hardinera. So guys, ano bang mga handa nyo ngayong Media Noche? Ayan, share nyo naman po sa amin. So na nga guys, so nilagay na natin dyan yung ating uh, niluto kaninang uh, pork. Ayan. So, ididikdik lang natin para mag-ano siya loob yung ating pork. Ayan. Ganyan lang po ka. Uh, hindi po siya ganun kadali. Medyo matrabaho po. Pero syempre talaga namang masarap naman talaga guys. At hindi kayo magsisisi syempre. Talagang ito ang panghanda sa Quezon pag piyesta, pag Christmas at pag New Year. Yan talaga yung hinahanda nila sa kay mga tikoy. Ayan, yan ang namimiss kong pagkain sa Quezon Province. Ayan. So, ayan na at nilagyan na natin yan ng ating binating itlog. Ayan, lahat ay malalagyan natin. Siyempre, the more, the merrier. O, diba? So, ayan na nga, ayan. After nyan, uh, ibabalot natin yan ng foil. Lalagyan natin para yung ibabaw para pag nag-steam tayo, hindi malagyan ng tubig yung ating pork hardinera. So, ayan na nga guys. So, after natin malagyan lahat ng, at, ng egg, yung lahat ng ating nilagay dyan sa ating llanera, ay ready na rin yan guys. So, magpapakulo na muna tayo dyan ng tubig sa ating malaking pan. Ayan, at ilagay na natin dyan yung ating, i-ready na natin yung ating uh, steamer. Ayan. So, ilagay na natin dyan yung ating uh, nilagay na yung ating hardinera, pork hardinera na binalot na natin sa foil. Ayan, at papakuluan lang natin siya guys ng forty minutes. I-steam natin ng forty minutes. So, after forty minutes guys, at ayan na nga, at ready na. So guys, thank you for watching. Ciao!